Yan, good morning, mga kalodi. So ayan, so sample ulit tayo, mga kapyro, mga kalodi, ng ano, isang size 6 plapla, 6 inch, tsaka ano, big whistle bomb, tsaka 3 star, mga plapla. Ayan, so medyo matubig na sa may kabukiran natin, mga kalodi. Ayan, oh. Tag-ulan na kasi. Nataniman ng mga palay na. Ayan, so doon ulit tayo sa may spot natin. Pinakamalawak na bukid, mga kalodi. Ayan, oh, sample natin. Ayan. <clears throat> Ayan, so kakagaling ko lang ng work, mga kalodi. Panggabi. Panggabi tayo, mga kalodi. Ayan, so bagong gawa. Isang 6 inch plapla, tatlong big whistle bomb. Ito bago. Bagong product, big whistle bomb. Tsaka 3 star, mga kalodi, oh. Ayan, oh. Dito ulit tayo sa may spot. Ayan, oh. So malawak. Malawak na bukid, mga kalodi. Ayan. So may mga nagtatanim na. Ayan. Dito tayo sa may spot natin, pero may tanim na rin. Ayan, so maputik. Ayan, oh, nakapapa tayo, mga kalodi. Ito. Ayan, so unahin natin. 3 star, mga kalodi. Try natin. Ayan, mga kalodi, oh. Puta ina, sulit din. Ay! <laughs> Ayun. Ayun, 3 star ulit, mga lodi. Ay, na sulit. Ayan, oh. Big whistle bomb, mga kalodi. Ayun. So, tayo natin. Game.
Ayos, tangina, lakas. Ayun, oh, solid. Big whistle bomb natin. Yan, may dalawa pa. Ilas natin, 6 inch plapla. Another one. Tangina, hindi pumutok, men. Itong isa. Ayun, di nakarga yata ng pulbura nun, ah. Solid. Then the last one. Plapla. 6 inch plapla, mga kalodi. Ayun. Haba ng mecha. Putang ina, sabog. <laughs>